Paano kung ang mga itinuturing na kings and queens ng flood control scandal ay maging state witnesses? Paano kung sila, na di umano'y kumita ng bilyon-bilyong piso mula sa kaban ng bayan, ay bigyan ng proteksyon ng gobyerno at lusutan ang mga kaso? Ito ang usapin sa likod ng mga kontrobersyal na balita tungkol sa Discaya couple na sina Pacifico Curlee at Sarah Discaya. Nagsimula ang lahat nang sila'y humarap sa Senado at sa Department of Justice or D O J para humiling ng proteksyon. Isipin ninyo, sila na di umano'y kumita ng mahigit two hundred seven bilyon mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five sa mga proyektong flood control. Nabanggit ni Senator Ping Lacson, dating chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, ang two hundred seven bilyon na halaga ng kontrata na na-award sa siyam na kumpanya ng mga Discaya mula sa Department of Public Works and Highways, D P W H. Ang halagang ito ay kinumpirma mismo ni Lacson base sa opisyal na record ng D P W H P C M A, matapos sabihin ng mga Discaya na hindi nila ma-account ang kanilang mga government contracts. Isang halaga na magpapabago ng buhay ng libu-libong Pilipino kung ginamit sana sa tama. Sa gitna ng mga pagdinig, mismong si Senate President Tito Sotto ang nagpahayag ng kanyang pagtutol sa dagliang pagbibigay ng witness protection sa mag-asawa. Sabi niya, ang mga Discaya may Rolls-Royce nga na, may payong, may milyon-milyong piso sila, kaya nilang kumuha ng one thousand security guards. Hindi kailangan na magmadali sa witness protection. Ang pahayag ni Sotto ay nagbigay diin sa punto na ang W P P ay para sa mga vulnerable at nangangailangan, hindi para sa mga mayayaman. Ngunit may mga mambabatas na tulad ni Senador Rodante Marcoleta ang nagpilit na bigyan agad ng proteksyon ang mag-asawa. Giit ni Marcoleta, hindi raw dapat kailanganin ng mga Discaya na ibalik ang ninakaw na pera para maging state witnesses. Isang posisyon na mariing tinutulan ni Justice Secretary Boying Remulla na nagbigay diin sa pangangailangan na dumaan sa masusing proseso. Ayon kay Second Remulla, it has to go through a process of evaluation. Kailangan suriin kung ang kanilang affidavit ay truthful, genuine, authentic, complete, at kung pagpasok sa criteria na yon, we can determine the risk that they are facing. Ito ay malinaw na pagtugon sa mga nagmamadali na bigyan ng proteksyon ang mga Discaya nang hindi sumusunod sa tamang legal na proseso. Ang malaking isyu dito ay ang pagkalito sa pagitan ng Witness Protection Program, W P P, at State Witness. Ang W P P ay isang administrative na programa sa ilalim ng Republic Act number six nine eight one na nagbibigay proteksyon at allowance sa mga testigo na may banta sa buhay.
Administrative ang desisyon dito at nasa kamay ng Department of Justice, D O J. Samantala, ang pagiging state witness ay isang judicial process na nasa ilalim ng Rule one nineteen ng Rules of Court, kung saan ang korte ang may kapangyarihang mag-discharge ng isang akusado para gawing testigo laban sa iba. Marami sa media ang nagkamali sa paggamit ng mga terminong ito na nagdulot ng pagkalito sa publiko. Ang pagiging bahagi ng W P P ay hindi automatikong nangangahulugang state witness ka na. Malalim ang pagkakaiba at ito ay mahalaga para sa integridad ng ating sistema ng hustisya. Ayon sa legal expert na si Attorney Rene Bueno, ang mga Discaya ay hindi qualified na maging state witnesses. Bakit? Dahil hindi sila pumasa sa least guilty requirement ng batas. Ang kanilang mga kumpanya ang nasa sentro ng iskandalo. Kung ang batas ay naglalayo na gawing testigo ang mga nasa laylayan ng krimen, ang mga Discaya ay nasa gitna nito. Sila ang itinuturing na principals o mga pangunahing aktor. Sa ilalim ng batas, the guilt of one is the guilt of all sa isang criminal conspiracy. Ang pag-amin nila na sila ay co-conspirators ay nag-aalis sa kanila ng karapatang maging state witnesses. Bukod pa rito, ang Supreme Court rulings ay nagpapaliwanag kung sino ang maaring maging state witness. Sa kaso ng People versus Court of Appeals, G R number eleven three one three, March twenty-nine, nineteen ninety-six, binigyang diin ng Korte Suprema na ang pagpili ng state witness ay nasa diskresyon ng D O J at dapat sumunod sa statutory criteria. Mahalaga na ang testimonya ng isang tao ay absolutely necessary at walang ibang direct evidence na available. Sa kaso ng mga Discaya, mayroon ng mga dokumento, testimonies, bank records at whistleblowers tulad ni Bryce Hernandez. Kaya hindi masasabing absolutely necessary ang kanilang testimonya. Sa kaso naman ng People versus Ferrer, G R Nosmerk twelve eighteen twelve sixteen, January thirty-one, two thousand one, at Jimenez versus People, G R number seventeen four nine eight six, February five, two thousand ten, nilinaw ng korte na kung ang akusado ay most guilty, hindi siya maaaring maging state witness. Hindi sapat na mag-cooperate lang ang isang akusado. Hindi maaaring makatakas ang mastermind sa pamamagitan lamang ng pagsasalita. Ang punto ni Senator Risa Hontiveros ay mahalaga rin. Tinanong niya si Curlee Discaya kung nagbigay sila ng S O P o kickback. Ayon kay J L B, isang journalist, ang mga Discaya ay dapat ding magbalik ng pera dahil ang W P P ay hindi nagbibigay ng civil absolution. Ang perang ninakaw ay mananatiling utang sa taumbayan. Senator Sotto echoed this sentiment, stating that the Discayas have amassed so much wealth that they can afford their own security.
At ang panlilinlang na ginawa sa Senado ay isang malaking red flag. Si Curlee Discaya ay sinampahan ng contempt of the Senate matapos mahuli sa pagsisinungaling tungkol sa dahilan ng pagliban ng kanyang asawang si Sarah Discaya. Sinabi ni Curlee na may heart condition ang kanyang asawa, pero ang sulat na binasa ni Senator Lacson ay nagsasabing mayroon siyang important meetings with employees. Malinaw na niloloko nila ang Senado at ang taumbayan. Ang kaso ng mga Discaya ay isang pagsubok sa ating sistema ng hustisya. Kung ang mga sangkot sa bilyon-bilyong halaga ng corruption ay magagawang state witnesses nang hindi dadaan sa tamang proseso, lalo lamang mawawala ang tiwala ng publiko sa gobyerno. Ang batas ay hindi dapat maging escape hatch para sa mga makapangyarihan. Ang sistema ng hustisya ay dapat maging incorruptible. Dapat ito ay nakatali sa batas at hindi binabaluktot para sa convenience o politika. Ang W P P ay para sa mga nangangailangan at vulnerable, hindi para sa mga mayayaman na naghahanap ng shortcut sa batas. At kayo, mga kababayan, ano ang inyong saloobin? I-comment po ninyo sa ibaba. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom. Sources.